Nabawasan ang bilang ng mga Pinoy na walang trabaho nitong Nobyembre. Pero sa kabila naman yan, dumami naman ang mga Pinoy na humahanap ng dagdag na raket. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Kasabay ng nagdaang holiday season, dumami ang natanggap sa trabaho. Kabilang sa mga tumanggap ng empleyado ang sektor ng agrikultura, retail trade o mga nagbebenta ng produkto, at accommodation at food service. Kaya naman itong Nobyembre, bumaba lalo ang unemployment rate sa three point six percent. Katumbas yan ng one point eight three milyong Pinoy na walang trabaho. Kumpara yan sa higit dalawang milyong walang trabaho noong Oktubre. Ang antas na yan ang pinakamababa sa loob ng labing walong taon. Pero kahit mas marami na ang may trabaho, marami pa rin sa kanila ang naghahanap ng raket. Kaya tumaas sa five point seven nine milyong Pilipino ang maituturing na underemployed o naghahanap ng dagdag trabaho.
Pag uh, uh, fourth quarter because of the uh, uh, holidays, no? Maraming mga activities tayo. So doon namin nakita na uh, tumaas yung uh, bilang ng mga employed. That's typical, uh, tumaas yung uh, number of employed and uh, not all of them uh, to be absorbed uh, in terms of uh, uh, the full employment.
Kabilang sa mga rumaraket si Randy. Umiikot siya sa Quezon City bilang lumpia vendor. Sumasideline siya bilang construction worker hanggang gabi.
Ako din po yung inaasahan ng asawa ko at anak ko eh. Tsaka yung ano din, parang para makaraos din sa maghapon na bilihin. Sa pagod, pagod na rin pero kakayanin dahil sa pamilya.
Tinutulak ng NEDA ang pagpapalakas ng digitalization para pwedeng magtrabaho ang marami kahit nasa bahay. Patuloy din ang paghikayat ng gobyerno sa mga investors na mamuhunan sa bansa, partikular sa infrastruktura pati na rin sa upskilling ng mga empleyado. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.